Ayan mga sis, manganganak na po ako dyan. October 29 pa lang ay nasa hospital na kami para magpa-admit. Para kinabukasan ay relax na kami para sa aking cesarean operation with tubal ligation dahil magpapasara na din po ako. Ayoko na po kasing mabuntis pa. Kaya isasara na natin ang malusog kong matres. Ready na din kami. So, ayan yung aming ward. Ayan yung mga gamit ko. At yan naman ang gamit ni baby. Ayan, super flower and super pink talaga dahil po siya ay baby girl. And since first time ko magkaroon ng baby girl, kaya po super pink talaga ang mga gamit niya. Dahil sobrang excited ko talaga sa pink, mga ses. At yan, nakaswero na ako. Super kabado na. And kahit naman na pang third time ko na tong na CS, syempre, may kaba pa rin at takot. And yung, of course, yung trauma kasi masakit po talaga, lalo na pag after operation. So, prepare na niyan at dadalhin na ako sa operating room. And tada! Ayan na po si Baby Kelsey. Lumabas na po siya. Ang cute-cute ng baby girl. Thank you po sa panonood. Sana lahat po ng mga alaga ko na hirap mabuntis, sana ay mabuntis na rin po kayo. Once again, ako si Coach Jaja Bustos, ang pag-asa ng mga babaeng hirap mabuntis.